Happy Fiesta! <laughs> Fiesta na naman.
Araw-araw, fiesta eh.
<laughs> Opo. Mukhang maghapon na naman yan ah. Ano, masarap ang ulam.
Ah, ulam. Pamiulam kami rito.
Ano?
Sinigang.
Kaya?
Ah, ano yan, ito Ay, talaga na.
Ano, tulog. Labas na naman ang one tooth. <laughs>
Parang ganda.
So, ayun mga idol, good morning. Maaga na naman ako pumunta dito para may maabutan na naman na tulog. Ano yun? Fiesta. <laughs> Kaya morning.
Ah, di ba? Ganyan yung laon niya.
Happy Fiesta. <laughs> Fiesta na naman.
Araw-araw, fiesta eh.
<laughs> Opo. Mukhang maghapon na naman yan ah. <laughs> Pupunuin mo na naman yata yan ah.
Hindi naman.
<laughs>
Hindi naman, Idol Mac.
Ano, masarap ang ulam.
Ah, ulam. Pamiulam kami rito.
Ano?
Sinigang.
Ang sarap nun.
Idol Mac, mamaya.
Ang lamig pa naman.
Dito ka mananghalian eh.
Pati higop na mainit na sabaw. Ay!
Alam mo ang lawak ng sinigang?
Ano?
Aba, siyempre, number one, baka eh. Eh, pesa eh.
Oh.
Mabago-bago naman.
Baka.
Ay, di ba, minudo. Kaldereta. Mabago-bago, sinigang.
Pero baka.
Ha?
Pero baka lalagay mo.
Opo.
Ah, ang angas.
Oy, nando pa rin yung pagkapesta.
Opo. Eh, si Kit kaya.
Ah, hindi pa napunta.
Eh.
Oh, hindi pa napunta.
Tulog pa yan, ano?
Ah, sigurado yan. Hanggang sarap ng hangin eh.
Kaya nga.
O nga pala, Idol Mac, singit ko lang, na nagpunta ka na kay Ate Josie.
Oh. Oh, nakapagpa, ano na ako.
Oh, sabi sa'yo, magaling yun.
<laughs> Kinabahan ako sa'yo. <laughs>
Eh, malamang pinusampa kita ng ganun eh.
Opo. Ano kaya, diyan ka muna.
Ah, si Idol Mac.
Tingnan ko lang si Cute yung tulog. <laughs>
Mag-ano mo na ng banderitas?
Ah.
Banderita.
Opo, opo. Opo, wag papaabot ang tulog to. Ah, pag ganyang hangin, no, ang lamig. Sigurado itulog pa to. <laughs> Aga pa eh. Ang ginawa. Nasa na? Sana tulog pa. Ayun. Ayun, ayun, ayun. Ang uso, nangingibabaw na siya naman. <laughs> Ay, sarap ng tulog nito. Ah, kaya tatulog talaga. Baka mamaya eh. Kukunwari na naman eh. Ah, tulog, tulog, tulog. <laughs> Yari ka ngayon. <laughs> Pagkakataon na to. Kaya. <laughs> Ayos. Kaya.
Ah, ano yan, Idol Mac?
Ano, tulog.
Ay, talaga na.
Labas na naman ang one tooth. <laughs>
Parang ganda.
Apo!
Anong gagawin mo? May balak siguro. May balak ka na nga.
Apo!
Anong gagawin?
Eh, di ba? Sabi mo, sinigang ulam niya.
Opo.
Eh, naluto mo na ba?
Maaga pa, idol mo.
Hindi mo pa naluluto.
Oh, nandiyan, maaga pa eh.
Pero mo ako ng sinigang mix, kuya.
Anong gagawin natin dyan?
Papakain natin kayo.
Idol Mac, pwede ako na lang magpakain.
Apo! Apo!
Saglit lang ako.
Apo! Baka biglang bagi sa'yo, kuya. Bilisan mo. Yan. Ah, ba't ang liit?
Ay, eh, tatatlo lang naman kami, Idol Mac eh.
Oo nga, no. Ayos na sa 1 kilo yan.
Hindi naman 1 kilo eh.
Ah, kalahati lang.
Kalahati lang po. Mm.
Ayos. Ano yan, sampalok?
Sinigang.
Sampalok.
Ayos, ayos to.
Ayos talaga yan.
Ito,
Ba, apo, labas yung wanted eh.
Nakaganan.
Apo. Wanted na. Tulog na tulog. Ano na? Labas ang wanted eh.
Bubuksan ko muna ng isa one tip.
Amo? Yeah.
Ang labanan nito, one tip sa one tip.
Opo.
Eh kaso tayo malalamang.
Ang asim niyan. Mauuna ka pa sa sinigang, cute. Bubuka mo. Okay lang, bahala ka. Sige, sige.
Ano, mapapa.
Ah.
Agoy.
Ang sarap niyan. Taktak mo. Taktak mo. Taktak mo. Taktak mo. Ate! Ano ba yan?
Pare, sa siya, tulog ka na tulog eh.
Ano?
Ang ganda ng bango.
Opo! Ang sarap! Yari ka kaya tawaklin sa ba?